Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay dalawang bagay po. Ang una po ay ang kinabibigdilan lang naman po, no? Kung saan nagpataas po ng mga alta presyon nito mga ArMaine fans at mga toxic mainers ang nakita po nila. Not once, not twice, but thrice. Kung saan ang isang Maine Mendoza ay nagda-drive ng Land Cruiser. Okay, yan ho yung kanilang uh, kinaiinis. Sa dinami-rami naman daw po kasi ng uh, sasakyan nitong si Maine Mendoza, bakit daw kasi Land Cruiser pa na kulay itim na madalas nakikita rin po di umano dito kay Aldenrichards. Okay? Alam naman po natin kung ilan din ang Land Cruiser ni Alden, di ba? Pero yan nga ho yung uh, kanilang kinaiinisan. Pero bakit nga ba sila naiinis? Di ba? Bakit nga ba kulang na lang sakalin nila si Maine Mendoza para sabihin na ito, itong sasakyan dapat nang gamitin mo. Okay? Wala nang iba pa. Mamaya pag-usapan natin yan. At syempre, hindi rin po mawawala ang investment ni Maine Mendoza at ni Aldenrichards together na papapapila, papapapila na naman po, ano? Kung saan eh, idadamay na naman din po sa sarsuela. Papapelan po ito, walang iba syempre kundi nitong si Panot. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy po pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa nyo po ang buong Pinas sa Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku na pang hinihintay mo. I-click mo na yung subscribe and bell buttons dyan sa baba ng screen kung saan ka nanonood, ano? At kung marami ka pang kilalang mga aldub fans, sabihin mo na na magsama-sama tayo sa ating channel. Itong channel na ito ay para lamang po sa mga aldub fans. Lalong-lalo na sa sumusuporta kay Maine at kay Alden. At naririto mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Tita Del Moral. Ang sabi niya rito, Hello Mister P- uh, Mister Pinas, maraming uh, ngaw-ngaw uh, nag, uh, na, naririnig, uh, naririnig natin sa dalawa, kay Maine at kay Alden, ano? Uh, una, bilib ako kay Alden sa kabila ng lahat. Wala kang maririnig na comment, ano? Tahimik lang siya.
Pangalawa, yung sarsuela, pilit nilang binubuhay kahit alam namang walay o finish na, di ba? Nung nagpakasal si uh, Maine kay Arjon, ano, tapos ng sarsuela, pilit binubuhay pa. Kung Maine, masaya bilang uh, uh, Missus Atayde, ano, hayaan na natin maging masaya si Aldenrichards. Mabait at magalang na bata siya. Enough is enough. Tapos ng sarsuela. Thank you, Mister Pinas. Well, wala tayong magagawa dyan dahil pinagpipilitan nga po nilang si Menggay ang nagpakasal dito. Okay? Si Menggay ang may gusto. Yan ang kanilang pinagpipilitan. Kaya nga po, ayaw nilang ihinto ang sarsuela dahil nga po, maraming naiintriga, maraming paniwalain at kumikita po sila rito. Diba? Yan ho yung kanilang pinagkakakitaan kaya hindi nila pinapatay ang sarsuela. Ikalawa, no? Ang ikalawa naman, ang ikalawa naman po natin komento ay mula naman po kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, good afternoon, Mister Pinas. Tulad mo, hinahanap ko din ang ebidensya ng bulgar. May pinakita ba sila? May ibubulgar ba talaga? Ano? Iyan ba ang ibig, uh, yan ba ang ibig nyong uh, ibalita na milyon ang uh, nawala sa kanila ni Maine? Research muna kayo, bulgar. Baka isa din kayong fake uh, newsmaker, ano? Sa E A T, A P T at sa T V J, burahin man ninyo ang dub, okay lang. Dahil hindi ninyo kayang burahin ang isang Yaya Dub sa forty-one million na katao na nagmamahal sa kanila ni Alden. Ngunit, kayo ay kayang-kayang burahin ng fandom sa isang iglap lamang. Yun ho yung katotohanan doon. Alam naman natin yun, di ba? Sinong mag-aakala na ang Eat Bulaga ay sisipain, ano, sa G M A? Di ba? Dahil nga, ma-, syempre, ang daming factors. Yung, yun lamang pong pag-withdraw na, no, yung talagang pagbitaw na ng forty-one million fans ni Maine Mendoza at Aldenrichards sa Eat Bulaga, ang laking dagok sa kanila. Akala ko kasi nila, uh, makakatindig sila mag-isa. O ayan, nagkakarma-karma, di ba? Lahat ng pinaggagawa nila, nag-bounce back sa kanila. Karma is real, di ba? Ngayon, ano nangyayari? Pilit na nagpapakilalang muli, di ba? Pinipilit na pataasin ng rating kahit na ang uh, content, uh, kahit na ang uh, pinaggagawa palagi doon ay paulit-ulit na lamang. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula kay Miss Rosita Balili. Sabi niya rito, good morning Mister Pinas. Baka ho yung nagpakalat na uh, na-scam si Alden, eh baka sila ang may gawa. Kasi sila ang hiling, ano, ang, ang, uh, sila ang hilig magpakalat ng uh, ganon. Mister Pinas, dapat sa mga dyaryo na nagpapakalat ng mga salitang scam, ibaon ng buhay. Dahil nag, uh, nagpagamit sila at itong nagpakalat sa mga na, ng mga salitang uh, scam, uh, ibaon ng buhay, ano? Totoo po yun. Lagi yun, gawin, gawin natin sana sa kanila. <laughs> Wala silang ginawa kundi uh, siraan ng siraan ng isang Aldenrichards, di ba? At ang, ang dagdag pa nga po niya, Uh, baka takot silang uh, humaba, uh, humaba, no? Dahil dito nakikilala ang isang Yaya Dub. Sana di nyo pagsisihan ang sobrang pag, paggamit nyo kay Maine, ano? Sa di magandang pamamaraan. Sana walang karma na mangyari sa buhay nyong lahat o sa mga ibang taong kamag-anakan ninyo. Alalahanin nyo ang Diyos, ano? Nakikita ang maling ginagawa nyo sa AlDub. Tandaan nyo yan, mga taong nakikisakay sa gawain ng mga ng G M A, A B S, Dyaryo, no? Uh, magazine, tatlo, uh, tatlong itlog na vlogger at mga artista at mga dabarkads nagpapagamit, ano, nagpagamit sa kanilang uh, kapwa, uh, kapwa, no? Eh maramdaman din ninyo ang sakit ng naramdaman ni na AlDub, ni Maine at ni Alden. Totoo yun. Sana nga, no, yung hirap na dinadanas ni Maine at saka ni Alden dahil po sa kanilang, uh, uh, kanilang mga trabaho sa kabi-kabilang panig, ano? Sana mag-bounce back to sa mga taong talagang walang humpay sa pagsira sa kanila. Di ba? Basta tayo nandito, nasa gitna, mahal natin si Maine, mahal natin si Alden, hindi hindi mawawala ang ating pagsuporta sa kanila. Ngayon, pag-usapan natin ito hong sentro ng ating mga update. Unahin po natin ano, itong uh, nangyari po muna kay uh, aldenrichards at kay mainemendoza, kung saan ang kanilang investment nga po walang iba kundi ang bigating investment, ano, ang mga McDonald's, kung saan papapilan na rin po ng mga sarsuelista. Kung saan ito nga pong si Maine at saka si Alden ay magbibi-, magbubukas po ng uh, kanya-kanyang uh, uh, mga McDonald's pa. Diba? Alam niyo naman yung dalawang yan, talagang syosyo na syosyo pagdating sa mga uh, ganyang bagay. Pero ito ho ang kinahihindik at kinaiinis din ng iba. Dahil nga po, mula nga po sa leader ng mga sarsuelista, makikita raw po na itong si Panot mismo ang magbibigay po, no, ng kung ano-anong issue para po dyan sa McDonald's na yan. Dahil si Maine magla- magbubukas po ulit ng panibago, ano? At syempre, alam niyo naman po, alam niyo naman po kapag ka-conjugal, <laughs> di ba? Alam niyo naman ho yun. Palalabasin nila na ito ay kay mainemendoza at kay Panot. Pero wag ho kayong mag-alala. Naka-antabay na po dyan ang isang aldenrichards. Huwag kayong mag-alala at abangan natin kung anong dapat na mangyari. Okay? Yun lang naman po talaga yung nakakainis doon. Uh, alam natin yon, investment ni mainemendoza at ni aldenrichards, pero yun ang mangyayari. Talagang papapilan dahil pumapayag po eh. 'Di ba? Uh, pumapayag po at yun ang gustong itakbo ng kanilang mga management. 'Di ba? So ngayon, ito naman ho ang ating pag-usapan si mainemendoza, kung saan pinipilit na naman po, bukod po sa bingo, alam nyo yung larong tong-its? Gusto ho naman yon na ibigay kay Maine Mendoza bilang endorsement. Dahil wala na nga raw pong pumapasok na endorsement kay Maine Mendoza, inaalok na naman siya ng panibagong sugal. Hindi pa nga po tapos dito sa Bingo Plus, ngayon Tong Its naman. Kaya ho hindi na nakakagulat pa na nang, uh, nag, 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 magkaroon po ng uh, raid ano, dito ho sa uh, Bulacan na tinuturo po nilang isabong, eh nadadawit na naman ang pangalan ni Maine. Nakakabwisit, di ba? At ngayon, punta natin ang uh, talagang dapat nating pag-usapan kung saan ang mga R-Maine fans at mga toxic mainers ay naha-high blood kay Maine Mendoza. Dahil not once, not twice, but thrice na nakita po ang isang uh, Maine Mendoza na nagmamaneho ng Land Cruiser na kulay itim. Sino nga ba ang may Land Cruiser na kulay itim? Diba? Sino nga ba ang uh, talagang favorite na favorite ang uh, Land Cruiser na color black? Yan ho yung ating, uh, kahit hindi na natin itanong sa isa't isa, alam natin kung sino ang nagmamay-ari ng Land Cruiser na ganon. Okay? Kaya nga ho, hindi mapa, hindi mapalagay, hindi mapakali ang mga R-Main at mga toxic mainers. Dahil po, ang dami-dami naman daw pong sasakyan ni Maine Mendoza, bakit Land Cruiser pa? Dahil marami na naman daw pong mag-iisip na kay Aldenrichards ang sasakyan. Ano pa nga bang dapat uh, isipin, di ba? Ginagawa nyo na naman mga bubo, bu- bubita, no? Ginagawa nyo na naman mga bubita ang mga nanonood at nakasubaybay kay Maine at kay Alden, di ba? Huwag na po kayo magalit. Eh, nakita nyo lang ang katotohanan ay galit na galit na naman. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.